Panoorin natin to guys kay para may makukunan tayo ng idea kung paano tatanggalin yung dumi ng inidoro.
Ang matalinong tubero na ito ay nagpapakita sa atin kung paano tanggalin ang barado sa inidoro.
Wow.
Pinuno niya ang inidoro hanggang sa ibabaw para ipakita kung gaano kabara ang isang totoong baradong inidoro. Pero bago iyon, gusto niyang siguraduhin na talagang barado ito dahil sigurado siya na matatanggal niya ang bara sa pinakamaikling panahon. Para simulan, kailangan niya ang espesyal niyang plunger na nagbibigay daan para mabilis na maalis ang ilang presyon sa loob ng inidoro. Pero hindi pa siya tapos dahil sobrang barado ang inidoro at hindi sapat ang plunger. Dinaragdagan niya ang presyon hanggang makita niya ang basura na nakabara sa drainage. Ang pinakamagandang bahagi ay kuha niya na ngayon ang kanyang kasunod na gamit sa pagtutubero. At ito'y malakas. Pagkatapos niyang isaksak ito ng mahigpit sa butas, nagsisimula siyang magbomba ng mabilis hanggang lumabas lahat ng dumi.